Uuwi na tayo ng Pilipinas. Guys, ayan na. Tinanggal ko na yung mga nasa loob. May mga damit. Ito yung napakadaming sapatos. Mga kape. Ayan! Ang daming Toblerone! Hi guys! Good morning! Welcome to another vlog. Ngayon pala is Sunday dito sa Sunday. Ngayon pala is Sunday dito sa Germany. And ang gagawin natin ngayon is ipe-prepare natin yung ating balikbayan box. Dahil soon, hopefully soon, uuwi na tayo ng Pilipinas. <laughs> Hindi uuwi but magbabakasyon for how many weeks sa Pilipinas dahil uh, two thousand twenty-three pa ako last na nakapagbakasyon sa Pilipinas. So, two years ago. Kailangan na natin magbakasyon. <laughs> May mga ipapadala ako sa Pilipinas bago kami umuwi dahil pampasalubong. Yung iba is uh, mga pagkain ni asawa, like mga bread na bread siya na kailangan na nasa package tapos uh, nai-store ng how many months at ilang taon. Hindi kasi gusto ni asawa yung ano natin sa Pilipinas, yung bread natin. So, ngayon, kailangan na natin siyang i-prepare para maipadala natin siya. So, meron akong na-order na dalawang box. Itong isa is may, <laughs> may laman na siya. So, yan yung kailangan natin i-arrange. Meron akong dalawang sako dyan ng mga damit yan siya. Hindi ko alam kung mapapadala ko ba yan siya lahat. Pero, itry natin na pagkasyahin. At meron akong isang box na puro sapatos. Yes, meron akong mga bag dito. Mga bag ng aking pamangkin. And ito yung bread na sinabi ko. Yan, pwede siyang ma-store ng ilang buwan. So, ito yung ipapadala namin na hopefully, kapag darating kami ng Pinas is maabot na pud ning box. Guys, ayan na. Tinanggal ko na yung mga nasa loob. May boxes pala dito na, ay, ewan ko, parang toaster yan siya. Tapos yan, parang um, blending, hand blender. Yan siya. At saka this is <laughs> solar light. Hindi ko alam, binili yan ng asawa. So, yan yung mga bags na ipapadala natin. May mga damit. Yung mga luma kong damit at saka may mga pinapadala din ako mga bago. Ewan ko, may mga underwear dyan. Tapos, ito yung napakadaming sapatos. Hindi ko alam kung magkasya ba yan. And nandito yung uh, mga kape. At saka Mga ano, tsokolate, hindi karamihan. Tapos ito pala, may listahan dito para sa, yan, kung ano yung ipapadala, kailangan kasi ilista. So, nung binili namin yung box, uh, ipinadala din ito siya. So, um, pangalan ko dito at pangalan ng uh, sisendan sa Pilipinas at saka ano yung mga bagay na ipinapadala. Meron kasi ding mga bawal na ipinapadala sa box. So, dalawang papel, papel dahil parang dalawang box, baka hindi kasya, dalawang box yung aming uh, lalagyan dahil nga madami ito. So, ito din palang ibang mga sapatos is lagyan na natin ito ng pangalan para <laughs> alam ko na kung saan ko to at sino ko ito ibibigay. So, sa asawa pala is uh, nilagyan niya ng uh, tape yung box dahil kailangan siya palibutan ng tape. So, ito. Ako naman is nag-a-arrange dito at naghahanda, naglalagay ng pangalan. Yung ibang mga bagay na like this is kailangan siyang balutin ng mga ganito, cling wrap. Dahil kung accidentally masira or mabuak siya, so meron siyang protection. Dahil kapag walang protection, tapos yun nga, mabuak siya sa in the process of sending, syempre yung ibang mga ano natin is malagyan ng soap. And mayroong mga pagkain tayo, may mga chocolate, may mga damit, may mga bag, may mga bago pa yan na mga bili yung iba. So, for protection is, kailangan natin itong lagyan. So, every time pala na gumagawa ako or nagpapadala ako ng box, ang naglalagay sa loob ng box ay si asawa. Siya yung marunong maglagay ng mga uh, bagay-bagay. Ako kasi is nilalagay-lagay ko lang lahat. Siya kasi is naka, kailangan na naka uh, puno lahat ng space. Ako naman dito sa gilid is nilalagyan ko ng mga cellophane or cling wrap yung mga nababasag at yung mga pagkain. For protection ba? Ilang beses na rin ako nagpadala ng balikbayan box sa Pilipinas. So, ganito talaga yung aking ginagawa. Though, hindi pa naman ako nakatry na nabasag yung aking mga ipinadala dahil mostly is nagdadala din ako ng damit. And yan nga ang ginagawa ni asawa, pinifil yung uh, mga butas-butas ng mga damit para talaga dili siya magkuan, dili siya makamove ba.
Guys, madami din pala akong mga makeup. Hindi makeup, but mostly is mga lipstick na uh, ipapadala. Ito is ito yung mga uh, face palette na ipapadala ko. Yung iba kasi napadala ko na noong nakaraan. Ngayon, mostly is mga lipstick na lang. So, hindi naman ito kamahalan ng mga makeup. Yung iba is, ay ito sira na ito, tapon ko na yan. Yung mostly nito is mga Maybelline, mga L'Oreal, uh, N Y X na mga makeup. So, mostly madami talaga dito is mga lipstick. Ilagay ko din ito sa cellophane. Hello, Shatsi. Ilagay ko din ito siya sa uh, Ziploc para ano talaga secure. Medyo madami-dami din ito. Ayan, oh. Yan, mga lipstick pa dito. Madami pa. Meron pa pala akong mga lipstick at mga iba pang mga makeup na nandito sa box. So, hindi ko na ito ilagay sa um, Ziploc. Diretso ko na ito. Meron pang maganda na ano. Oh, ito siya is nail polish na O P I na nail lacquer. Napakamahal na nail polish ito. Tapos, yan, mostly yung mga lipstick ko talaga is Maybelline at saka um, ayan, oh, vinyl. Maybelline at saka L'Oreal and N Y X and yeah, yun yan, mga makeup. Catrice, but, but mostly talaga ang marami Sephora. Yeah. So, ayan, ipapadala natin ito dahil, ayan, oh, sa sobrang dami na, pag na, kapag may nagsisale kasi, bumibili ako, tapos kapag hindi ko na magustuhan, ayan, hindi ko na nagagamit. Marami din akong mga damit dito.
Oh, guck mal, Pirate.
Yeah, it's look ma, kukmal, mga maliliit na damit siya. Ito siya is, uh, ibinigay ito sa pamangkin ni asawa. So, hindi naman, hindi, hindi ko naman ito kasya. Hindi naman ako masyadong maseksi. Dahil nga, nababash nga ako dahil ang laki daw ng aking mga ano, abaga ng aking, yan, yung aking shoulder, ang laki daw, para daw akong boxer. Nababash ako. <laughs> Kaya very conscious ako sa aking abaga dahil yan yung aking, ano, malalaki talaga, super hardworking. Nung, mula nung bata pa is, uh, nagtatrabaho na talaga ako sa aming, aming ano, uma. So, ang mga sexy nito, Uh, binigay sa binigay nga ito sa pamangkin ni asawa. Tingnan nyo naman yan, oh, super sexy. So, hindi, hindi naman ito magkasya sa akin at hindi naman ako uh, gumagamit ng ganitong damit. So, ipapadala ko na lang ito sa Pilipinas. Dahil meron pang mag-ano nito. Baka may gusto pang magsuot nito. Sayang naman din kung itatapon ko siya. Dito kasi sa Germany, meron namang tapunan ng mga, hindi tapunan, par, pero parang donation siya ba ng mga damit. Pero kasi sayang naman sa Pilipinas is mapakinabangan pa ito. Sobrang ganda pa talaga ng mga damit. Mga minsan, you know, summer dito is tag ano lang, three, three months lang. And itong ganitong mga damit is hindi talaga palaging at hindi madalas na susuot. Sobrang uh, bilis lang nasuot. Tapos ayun, tapos na. Yan oh, ang ganda nitong palda na ito. Hindi kasya sa akin. Size thirty-six. Naku. Hindi, hindi masarado yung zipper. Meron pang mga shorts. Ayan. Pa, ano ito? Kasya ito sa mga pamangkin ko sa Pilipinas at yung mga kapitbahay namin. Kung, kung ano, ano sila, kung... Why there's underwear of the child here?
I don't know.
Kung nagsusuot sila ng mga kuan, second hand, yung iba pa naman is, yung iba pa naman is maarte, gusto ng bago. <laughs> Ayan oh, ang ganda nito. Meron pang mga bra.
Ich komme!
Ich komme!
Nee.
Nangalahati na pala tayo sa ating unang box. Sabi ni asawa, uh, bibili pa daw kami ng, ano, bibili pa kami ng iba pang mga ipapadala siguro mga pagkain like,
Ah, suddenly I thought it's not good.
what? It's good. You can send it. Why? You wanted? I...
No, I tell you, is it okay? You can with and you said no, it's not good.
No, for me, I will not <laughs> use it anymore. <laughs> I will not use it anymore.
You said it's old, and I said it looks like new.
Tapos yung mga sapatos ko pala, marami akong sapatos na ipinadala. So, sapatos ko dito. Hindi na ako bumili ng marami pang sapatos sa aking mga pamangkin dahil malalaki naman yung mga paa ng aking mga pamangkin. So, kasya na yun sa kanila. So, sila yung nagmana sa aking mga sapatos. So, hindi naman yan talaga bugbog sarado ang aking mga sapatos dahil marami, marami naman akong sapatos na i-change. Sexy naman ito. So, ayan, magagamit yan nila sa kanilang uh, eskwela.
Marami talaga yung mga sexy na damit. Tingnan nyo naman. Oh, ayan, oh. Hindi naman ito kasya sa akin. Mas ma mas masaya pa kung ano, bigyan nila ako ng duster kagaya nitong suot ko. Alam nyo, galing pa ito sa Pilipinas. Binili ko bago ako uh, bumalik dito. Ayan, oh, sobrang sexy. Daming mga damit. Did you know this is this clothes is from Munich?
Mhm.
At meron pang isang malaking carton. Mga damit din. I don't know, maybe we will not send everything. It's a lot.
Hmm, let's see.
A lot of clothes. Yung iba dito is mga mga damit na binili ko dahil feel ko siyang bilhin dahil um
That's the one from...
nine from Rayo?
Hm?
Rayo?
Nein, das steht nicht da drauf. Nein, is this the one from India?
Nine.
Ah, that's yours.
Yeah.
I thought I thought you got also a lot of things from India.
Yeah, we have a lot of things from them. Hello guys. Napakainit ngayon dito sa Germany. <laughs> Pero tinatapos ni asawa yung aming ginagawa na box. Dahil kukunin na yan in the next days. Go Monday. Ano pala ngayon? Saturday. So, kukunin na daw ito Sunday. Ah, Monday! Ano ba yun? Sobrang init ba? Oh, <laughs> galing ako sa taas. Nagpilo ng mga damit. Ay, what do you want to show? So, meron ng salbabida si Ethan, pero wala pang swimming pool.
Mit Paw Patrol so viel.
<laughs>
Was ist das? Kommt das auch rein?
Yeah.
So viele
Das habe ich gesagt für Philipp, die kleine
Oh.
Paw
Mädchen.
Kleine Mädchen.
Um, uh, Stephanie. Um, noon pa lang nakaraang araw is bumili ako ng mga tsokolate. Ah, pakita ko sa inyo. Bumili ako ng mga more chocolate pa. Ayan, ang daming Toblerone. Ah, uh, and itong ganitong um, German brand na Nutella.
Chocolate cream.
Bumili din ako dahil paborito ito nila. And ito is tsokolate para sa pamilya natin sa Pilipinas. Pero bawal ito sa aking mama dahil yung mama ko is may diabetes. So, ito. Meron pang iba pang mga chocolates.
Chocolate.
Ayan, marami pang mga chocolate na nabili namin. Tapos, nagdagdag din ako ng mga bags. Tapos, itong mga, uh, ah, yan oh.
Mm. Slowly.
Para sa aking brother. Oh, chocolate, you show them. Ayan, may mga chocolate. So, mga iilan, hindi lang ito karami. Hindi naman ito karamihan.
Ja.
Hala.
Ja.
<laughs>
Hab mich schon gewundert, wo die Flasche ist.
Uh-huh. Hindi naman ito karamihan. So, of course, para sa pamilya lang ba? Hindi naman tayo parang mayor na nagbibigay lahat. So,
Bei Papa, guck mal.
um, ay, kapot?
Ja,
Habe ich das gesucht?
ja, genau.
And, uh, para lang sa, maliit lang naman ito. So, ayan. Para naman makatikim sila ng mga tsokolate na galing sa Germany. <laughs> So, ayan, may mga bra dito na isi-send ko. Aking mga pamangkin. Meron din pala akong nabili na mga iilang damit. Yan, like mga shampoo din. Ano ba? Bakit ang dark ko dito? So, ayan. Pero alam nyo, malapit na itong mapuno yung ating box. So, hindi ko alam kung paano ko to siya, paano to siya pagkakasyahin ni asawa. Pero, ayan. Kailangan na natin, namin itong tapusin para ma-close na siya. Para ready to, um, ready to get na siya ngayong Lunes. Guys, habang si asawa, malapit nang napuno ang box. Ayan. May bata naman na nagkaraoke dyan, oh. Pasnok. <laughs> Magaling talaga yan si asawa magpack. Kahit mag-grocery kami, siya yung naglalagay palagi ng mga ano, gino-grocery namin. So, every time magsisend ako ng box, siya din talaga yung nagpapack. Brauchst du meine Hilfe?
Hm?
So full.
Das ist auf jeden Fall zu viel, ne? Passt schon. Einmal kurz erstmal kleben. Krieg ich gleich noch zu. So fixieren. Ja. Eins, zwei, drei. Hier einmal bitte kleben. Hier kleben.
What kind of kleben is this? So guys, ito pala is, ano na, ah, natapos na pala namin itong box. And ngayon ito siya kunin. Ah, meron na palang mga pangalan siya. Ah, ngayon ito siya kunin. Padala na natin sa Pilipinas. Isang box lang for uh, two days para soon, darating na ito sa Pilipinas. Hopefully, in three months. Nee, that is closed already, Schatzi. That is already closed. Papa hat es gemacht. With all the chocolate here inside and every food here.